Hi po sa inyong lahat mga Kadonix. At alam niyo po ba, hindi ko po akalain mga Kadonix na ako'y makarating sa Sigaboy, Davao Oriental. At kung inyo pong mapapansin, mayroon pong maliliit na isla na nasa harapan namin. At yan po ang gusto namin puntahan. Tara mga Kadonix, samahan niyo kami na puntahan ang isla. At habang kami ay naglalakbay sa ibabaw ng dagat, amin pong napapansin na palakas ng palakas ang alon at naramdaman po namin ang takot sapagkat kami lahat ay mga magagaling na manalangoy. Magaling kaming manalangoy sa mababaw lang na tubig. At habang kami ay papalapit ng palapit sa isla, napapansin po namin na ang isla ay palaki ng palaki. Sa malayo lang pala siya tingnan na maliit. Pag nandun ka na sa malapit, malaki pala ang isla na yan. Ayan po mga Kadonix, malapit na mo kaming umabot sa isla. Tara, maglalakbay muna tayo. Ayan po mga Kadonix, sa wakas, malapit na po talaga kami sa isla na yan. At kung inyong makikita, puti yung buhangin sa isla dito. Pero hindi naman maputing maputi talaga. Pero napakaganda talaga dito kasi napakatahimik ng lugar na to. At excited na po akong bababa sa aming sinasakyan na bangkang di motor para malibot ko ang napakagandang isla na yan. At alam niyo po ba mga Kadonix, ang nakatira dito ay ang nag-iisang caretaker lang ng may-ari. Walang ibang beach dito, kundi sila lang. At mura lang ang kanilang entrance fee dito. Nasa 20 pesos lang.
Ako diri karon sa isla, pertinindota nga isla ni diri. Kung gusto mo mulaag, laag lang mo diri sa Lupon, Davao Oriental. Brato lang entrance diri, 20 pesos lang. Ang cottage sila dinhi tag 300 pesos ang cottage. Yan, napakaganda ng view.
Ayan, kung inyong makikita po mga kadonix, napakapinong-pino po talaga ng buhangin po dito. Masarap maglakad ng nakapaa lang, hindi ka nasusugatan kasi walang mga matutulis at malalaking bato. At kung inyong nakikita, ang mga bato talaga ay nasa tabi lang ng lupa. At kung ikaw ay masusugatan dyan, ay isa ng malaking katangahan. Ba't ka pupunta dyan? Nasa gilid ng bundok yan. Napakatahimik po talaga dito mga kadonix. Napakasarap pong mag-relax dito kasama ang pamilya. Ayan po mga kadonix, umuwi na po kami. Maraming salamat sa iyong panonood ha. God bless po sa lahat.